Bukas hanggang sa March twenty-seven, Holy Wednesday, ang mga Kadiwa stores sa ilang parte ng Metro Manila. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga residente sa N C R na bisitahin ang mga Kadiwa ng Pangulo na nagbebenta ng mga produktong agrikultural sa abot-kayang presyo gaya ng sari-saring gulay. Sa isang pahayag, sinabi ng D A na ang pagbubukas ng Kadiwa Stores ay inisyatiba ng pamahalaan para makapagbigay ng lifeline sa pamamagitan ng pagkakaloob ng lugar para sa mga magsasaka at maliliit na negosyante kung saan sila ay makapagtitinda ng mga produkto ng walang binabayarang renta. Ang Kadiwa ng Pangulo ay inorganisa ng Department of Trade and Industry, Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment at Department of the Interior and Local Government. Hinihikayat ng D A ang mga residente ng N C R na bisitahin ang Facebook page ng Kagawaran at iba pang social media pages ng gobyerno para makita ang buong schedule at mga lugar kung nasaan ang Kadiwa Stores. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.